Gadan ang sarong singkwenta y dos anyos na construction worker kan pagtatagaon kan kabarangay sa Barangay Manapaw, Gubat, Sorsogon, alas singko y medya kasudmang hapon. Sigun kay Police Major Jerone Fartenka, ang hepe kang Gubat P N P, may kaninan sa pag-iisip ang sospek, asin sa day maaraman na rason, basang na sanay ning nag-amok, gamit ang bolo. Pinagtataga kani ang mga nakaparadang tricycle asin motorsiklo sa nasambit na lugar. Huli sa namating komosyon, luminuwas ang biktimang si Susemo Bilmores Imasbad sa sendang harong, nga ni aramong kung ano ang nangyayari. Alagad binukod ini kang sospek, dangan pinagtataga sa liog. Matapos ang insidente, marikas na duminulag ang sospek.
Just so happened na check muna yung motor niya, eh, nakita po siya ng suspect.
Mm.
So, right there and then, hinabol siya. Nagkaroon ng chase, tapos naabutan po yung biktima.
Mm.
Pinagtataga yung biktima sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. There and then, sa scene, pagkataga po, talagang ano na, lifeless na. Kasi halos naputol po yung kanyang leg.
Sa ikinasar na hot pursuit operation kang Gubat P N P,
Saan ako pinapormal, pinormalin niyo?
dai na nakadulag pa ang sospek na nadakop mag alas otso kasubong aga na nagtago man sana sa nasambit na barangay. Mismong si Police Major Fartenka ang personal na nag-arestar sa sospek.
Joint effort po dapat ito, hindi lang ng family, kundi lang barangay actually. Responsibility rin po talaga ng barangay na i-monitor yung mga residente na suffering from these types of illnesses. Yung may potential na maging violent anytime, at least ano namin, alam namin. And siyempre sa mga family members, responsibility nila na ensure na hindi makakasakit, magiging mapanakit yung kanilang kapamilya. Siyempre, ipamedicate nila kung kailangan ipa-rehabilitate, ipa-medicate, ipatingin sa psychiatrist, sa experts, dapat gawin nila yun.
Sa presente, nasa kustodiya pa kang Gubat M P S ang sospek, mantang pigpipreparar pa ang dokumentos, ngani masangatan ini ning kasong homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.